Pasensya na, hindi ko ito gusto.
Pasensya na.
Pasensya na.
Hindi ko naman ito gusto gawin. Magandang araw, ako si Stephanie Kate Vico, 19 na taong gulang at hindi nagmula doon, ngunit nagmula rito. Taga-Balayan nga pala ako. At simulan natin ang aking kwento. Nalabas lang ang kaingayan ko pagkasama sila. At napakamahiyain naman pag ako lamang mag-isa. Di alintana, optimistic na may kuluba. Mahilig ako maglaro ng bola, puzzle, at iba pa. Pagpalipas oras ko ay tulog o kaya naman pagbabasa. At naniniwala ako sa mga katagang kung para sa'yo, para sa'yo. Pasensya.
Ako si Erika Maui S. Pujante. Sa harap ng iba, ako'y masayahin, palakaibigan, maingay, at makulit. Ang aking hilig ang makeup. Hindi lamang ito kulay sa mukha. Ito ay maskara na nagtatago ng sugat, ng lihim, ng katotohanang ayaw ipakita sa mundo. Sa bawat guhit ng kolorete, may kwento ng lungkot na tinatakpan at saya na pilit na nililikha. Mahilig din ako sumali sa mga pageant. Isang entablado kung saan ngiti ang sandata, ngunit sa likod nito'y may pusong tinatabas ng panghuhusga. Ngunit sa likod ng lahat ng ito, may anino pa rin sumusunod. At kung maririnig mo man ang tinig na ito,
Pasensya na.
Ella Jhayne D. Baral ang pangalan ko. Mas gusto kong tawagin akong Ella kasi hindi ako sanay sa second name ko. Taga-Balayan, Batangas ako. Madalas ay tahimik lang ako, kaya kung makita mo akong tumatawa mag-isa, <laughs> hayaan mo na.
May mensahe na kaya siya? Mabait naman ako. Pero kalimitan na sinasabi nila sa akin ay maldita raw ako. Simple lang din ang kaligayahan ko. Makita ko lang masaya ang mga mahal ko, eh ayos na ako. Pero hindi lang maganda ang gusto kong malaman mo. Madalas ay iritable at mainit ang aking ulo. Kaya sa ganoong punto, tahimik na ako. Hindi ko gustong paulit-ulit tinatanong o minsan naman gusto ko sa akin lang ang atensyon. Ewan ko ba, may side yata ako. Pero nagagawa ko lang to sa mga taong komportable talaga ako.
Mahilig din akong manood ng movie. Kahit anong genre pa ito ay go na go ako. Pero share ko na rin kung ano ang paborito ko.
Ate, nood daw tayo ng horror movie. Teka lang, ito na!
Pasensya na.
Ako, si Erica Lynn L. Basit. Eka kung kanilang tawagin, masayahin daw, palatawa at kalog. Isang gabi, kasama ko sina Maui, Irian at Gemaline. Tawa ng tawa, waring walang pakialam. Hanggang ang gabi napunit isang kaluskos, isang bulong ng dilim. Narinig ko, ramdam ko, ngunit wala raw nakita. Mahilig akong manood ng pelikula, lalo na ng K-drama. Ngunit palagi kong iniisip, paano kung ang mga eksenang iyon ay hindi kathang isip, kundi alaala ng mga matang nakamasid mula sa dilim. Isang sulok ng bahay, isang librong bukas, isang gusot na papel na may ukit. Ano to? Bulong ko. Hilig ko din ang pagsali sa pageant at naging musa liga ng aming barangay. Sa entablado, ngiti ang nakikita nila. Ngunit sa bawat hakbang, ramdam ko ang mga matang hindi nakikita. Mga matang nakamasid, mga matang sumusunod. At ngayon, narito siya. Tahimik, humihinga, nakikinig. Pasensya.
Ako si Lloyd Adrian B. Dastas pero Adrian na lang itawag niyo sa akin. At sa Balayan, Batangas din ako naninirahan.
Kailangan ko na mag-diet.
Diet nga pala ako, sana.
Oh my God.
Pero kapag napabayaan sa lamesa.
Ito na akong pagkain dito.
Lagi kong binabalak na sumali sa mga Miss Gay pageant pero parang malabo na ata mangyari kasi hindi pa din ako buong lantad sa amin eh. Baka kasi kapag nakita ko ng tatay ko na nakabistida, eh kailangan nang tumawag ng ambulansya.
Barbie Forteza, sumapi ka sa akin.
Masaya din akong kasama, hindi lang puro sa saya kasi sasabayan pa kita kahit sa drama.
<laughs> Ganda, fantasy.
Eto, lakas-lakasan pero pag mag-isa, basta madali nyo lang ako makikilala sa dami ko ba namang pinapahid sa mukha para lang maging porselana.
Ngalay na ako. Tagal, ang tagal lumabas. Ah! Yeah! Basta siguro ang lotion ko last na to.
Pero kasing kinis din kaya ng perlas ang kanyang maskara.
Patawad, wala akong pagpipilian kundi gawin to. Pasensya.
Hi! What's up with you all guys? Ako nga pala si Maria Micaela B. Marasigan, 18 years old lang, actually turning 19 this October 5, and taga rito lang sa Sampaga, Balayan, Batangas. And hayaan niyo kung dalhin ko kayo sa kwento ng buhay ko. Let's go!
Gaya ng iba, isa lamang akong simpleng babae na nagnanais magtagumpay sa buhay. Gaya rin ng iba na nangangarap. Ako nga pala ay isang mag-aaral ng psikolohiya na nagnanais tumulong sa kapwa. Pinipili ang payapang isip at maayos na buhay. Isa lang naman ang hiling ko, ang maging maayos at magaan ng araw-araw. Siya nga pala, ang mga hilig ko nga pala ay kumain, magdagat, magbasa, sumama sa mga kaibigan ko, sumama sa boyfriend ko, at mag-aliw-aliw kasama ang pamilya. Ngunit, alam nating lahat na merong pagsubok. Isa rin sa kasama ko sa mga araw na iyon ay ang pag-alis kapag gabi. Yung tipong walang may alam. Kaya pa man, hiling ko lang sa ating lahat ay mag-ingat at
Ako si Janver Gabriel B. Vergara, 19 na taong gulang, nakatira sa Lian, Batangas. Kasalukuyan akong kumukuha ng kursong Bachelor of Science in Psychology. At ito ang aking buhay. Ito ang aking pamilya. Ang maliit na yon ay ako, samantalang nasa gilid ko naman ay ang kakambal kong si Janreb. Nasa likod naman namin ay ang aming mga magulang na namayapa na nung 10 taong gulang pa lamang kami. Sabi nila, mahilig daw ako mag-aral, pero pag minsan, tinatamad din ako. Nanonood na lang ako minsan ng Netflix o di kaya ay nagbabasa ako ng mga libro, ng mga nobela, at babasahin sa aking tablet. Mahilig din ako maglaro ng table tennis, magturo ng sayaw, at minsan ay umarte. At panghuli, mahilig. Kung aabot man tong clip na to sa video ko, makinig kayong lahat. <laughs> Patawad.
Sa bawat video ng mga kasamahan ko, ay may makikita kayong mga tekstong baybayin na kapag isinalin sa wikang Filipino ay nangangahulugang mamamatay ka. At kapag nakita ito ng inyong mga mata,
Mamamatay ka.